Boy, ang puti na ito, oh.
Oo nga, no. Tara, lapitan natin.
Puti ng batang to. Yeah.
Kaya, tatanong lang kami.
Yeah, pwede magtanong?
Oo.
Puti mo kasi eh. Baka meron kang ginagamit.
Puti mo, tignan mo. oh.
Baka may sikreto ka.
Eh, ba't ko sasabihin sa inyo, hindi ko naman kayo kilala eh.
Grabe naman to. Bigyan mo ng ano to.
Teka.
Baka ano lang yan. Pera lang kulang yan.
Tignan natin. Tignan natin si Kwenta.
Bigyan mo na.
Baka, baka tumayag to.
Bata lang naman yan.
Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Ano?
Ito, oh, kwenta. oh. Sabihin mo lang sa amin.
Sabihin mo lang kung ano yung sikreto mo.
Sikreto mo.
Sige na, is 50 rin yan.
50?
Laki yan.
Ginagawa niyo akong bata eh.
Ayos, 50, boy.
Sabi ko sa'yo, lakihan mo na eh. Lakihan mo na lang.
Ah, meron pa ba ako dito?
Ano, alis na, bilisan mo.
Ito, ito, ito.
Isa lang tayo makita ng ganyang kaputi eh.
Madam, madam.
Yeah, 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 yeah. Ito na.
Yeah!
Oh, ito ah.
Oh, ito.
500 na yan ah.
Sabihin mo lang sa amin paano ka naging ganyan kaputi.
Sabi mo lang kung gano, kung ano yung ginagamit mo.
500? Paskong Paskong, barat niyo.
Ang gagawin ko dito?
Yun na yung 500 sa inyo.
Sabihin pa tayong barat, boy.
Tayo dyan.
Lakihan mo kasi. Maglabas ka na. Ito naman eh. Magkano yan? Oh, ito. All in mo na. 3-5.
Parang gusto mo pumuti talaga.
Oo naman. Ito mo naman kulay natin.
Yeah!
Yeah!
Yeah, ito na, yeah.
Ito na, lasa talaga ya.
One, two, three, three, five, yeah.
Yan.
Sabihin mo na, yeah.
Sabihin mo na.
Yeah, three, five na yan, ha.
Ito mo naman, maawa kami sa kulay namin, no?
Madali naman pala kayo kausap, eh. Pinatagal niyo pa.
Ayan na.
O Sige, tara, tara.
Ano?
Oh, ano tara?
Anong tara? Saan?
Ba't tara? Sabihin mo na.
Magdadala na kayo dun sa ano,
Saan?
Saan?
bilihan ng sabon na ginagamit ko.
Ah, may bilihan?
Sabon? Sabon pala yun.
Tara na.
SM na to, ah.
Oo. Dito ako bumibili ng sabon.
Dito to bumibili ng sabon. Hello po. Boy, di ba tayo binubudol na ito?
Sigurado ba tayo dito? Oh, ba't nasa supermarket na tayo?
Supermarket? Ano ka? Bibili ka ba ng pagkain?
Hindi, ito yung bilihan ng sabon.
Hoy, teka, binubudol mo ata kami. Ba't nasa supermarket na tayo?
Hindi, hindi ko kayo binubul.
Sige, sige, pasunod mo na. Baka mamaya alam niya kung saan.
Sige na, sige na.
Ayaw niya ata eh. Parang ayaw niya eh.
Hindi, gusto namin, gusto namin, gusto namin, gusto namin.
Hindi, gusto namin. Naninigurado lang kami.
Pag di talaga kami pumuti katulad mo, tamo, hahantingin ka namin.
Ano ba?
Ano ba?
Nasaan ba? Pinapaikot-ikot mo kami.
Ito yung hinahanap ng sikreto.
Tara to. Ano, sabon?
Kaway?
Oo. Oh, masaya na kayo.
Sabon? Ito lang.
Alis na ako. Oo, yun lang.
Sabon?
Hindi, hindi ka nag-i-scrub. Ano? Wala kang scrub.
Hindi na. Wala, wala, walang ganun. Kiss mo lang, kiss-kiss mo lang.
Ano gagawin to? Kikis-kis lang to?
Oo.
Etong kaway, nakakaputi to. Mapapaputi kami nito.
Oo. Oh, alis na ako ah.
Uy!
Bahala na kayo, alis na ako.
Uy!
Uy, 3-5 yun. Three, magkano ba to? 41?
Yung 3-5 natin, lumipad.
3-5 yung...
Eh, ayan, kuha na tayo.
Kunin mo na.
Ito, may iba-ibang kulay, oh.
Ewan ko na kung di ka pa pumuti dyan, ha?
May green, may ano.
Bossing. Papaputi, oh. Para pogi ka. Pabiyahe mo, ha? Ingat, boss, ingat.